Hello. Hi guys! Palakpakan naman dyan! Nako, first time ko to. Ano ba mas maganda? Wireless o may wire? Hello? Wow! Ano ba yan? Nakakatouch naman yun. Puro mga lalaki nag-I love you. Grabe! Diyos ko ah. Nakakatawa kayo ah. Okay, so ready na ba kayo guys? Are you ready? Are you ready to have fun? Talaga? Para mas mahina pa. Gusto ko yung mas malakas na malakas. Ready? Are you ready to have fun? Let me say ho! Say ho! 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 Ang galing! Ah, sige, simulan natin sa nanalo pa kasi ang kantahan. Sige, D J. Here's a beautiful song by originally by Madonna. Ay, salamat po kuya. Go! Pindutin mo na yan, D J! Life is a mystery. Everyone must stand alone. I hear you call my name, and it feels like home. Palakpakan! When you call my name, I go into a prayer. Down on my knees, I wanna take you there into midnight. I can feel your power just like a prayer. You know I think you there. I hear your voice. It's like an angel sighing. I have no choice. I hear your voice. Feels like dying. I close my eyes. Oh God, I think I'm falling. Meron ba kayong bulalo? Meron ba kayong hinala? Wala! Hoy! Wala na bang ma? Wala na bang ma? Meron bang bulalo? Wala na bang ma? May siopaw man lang o burger.
Come on! Wait! O yung hep ha? Laklasan niyo po, ulitin natin. Oh. Ganito po, hep! Yung naman lalaki. Ulitin ko, isang hep!
Hey!
Yan, ganun po. Ulit, ulit. Ito po tayo, ulit natin. Okay, ready? Pick up, yo! Yes. Laksan niyo yung hep ha? Yes. Okay. Good.
I am Earl Duterte, twenty-five years old, part-time faculty of C C J.
Wow. Okay. So sa akin yung pick up, pick up line ha. Osang, babanggitin ko yung pangalan ko, tapos pick up line. Go!
Osang,
Hmm. Sige po, pick up line niyo.
tayo ka ba?
Parang inulit mo lang eh. O sige, pagbigyan natin. Tayo ako!
Kasi hindi kita kayang paloka.
Okay, palakpakan! Wala kang originality ah. Luma pa naman ah. Okay, let's go to contestant number two. Ito, ang laking tao oh. Bakit ganyan ka maglakad? Bagong tuli? Bagong tuli. <laughs> Yes. O yung hep ha?
Hey!
Oh, wow.
Ako pala si Marvin Clark Elatosa, nineteen years old.
Sandali, sandali. Ano? Ano, hindi ka naintindihan?
Ako pala si...
Ganun eh. Ulitin mo!
Ako pala si Marvin Clark Elatosa, taga Soldiers, nineteen years old.
<laughs> Umiyak pa. nineteen years old. Okay. Pick up line.
Osang, ano Tagalog ng I love you?
Ano Tagalog na I love you? Ano? Di ba dapat bakit yun? Okay, bakit? Ano nga?
Mahal din kita.
Yun na yun? Bakit? Okay. Sige. Okay lang yun, pare. Pangalan mo?
Mark.
Oh, Mark, ako may pick-up line sa'yo. Ganito ang pick-up line. Hindi ka marunong eh. Okay, Mark!
Bakit?
<laughs> Ah, uh, hotdog ka ba?
Bakit?
Kasi ako ang ketchup mo, yes. Ah, ganon ha, ganon yung mga pick-up line. Okay, go! Ito, sarap. Diyos ko, ang ganda ng ulo. Parang ulo pa naman, hindi ka naman pataluslos eh. <laughs> Ang sarap. Ang ganda pa ng tenga, parang tricycle. <laughs> Okay, let's go to contestant number three.
Go! Ay, ang ganda ng katawan, no? Ay, Diyos ko naman. Uy! Sana sa ilalim ako. Ay, Diyos ko naman. Ay, oo. Si Mister B. Yan. Ah, ganda ng puwet mo, pare, ha? Tambo ko yan.
O, saan bigas ka ba?
Hindi, ano? Pangalan mo muna. Ano ba yung gwapo na? Tatanga-tanga naman. Oh, ulitin mo. O, yung hep mo na. Hep! Hep!
Carlos Alberto, Aljava, Base three, uh, twenty-five years old.
Ilan taon? twenty-five? Okay, go. Pick up line.
O, saan bigas ka ba?
Bigas ba ako?
Kasi sarap isa ako eh.
Okay, dito ka. Pangalan mo ulit? Carlos? Okay, Carlos! Carlos! Baboy ka ba?
Bakit?
Kasi gusto ko na tirahin ng Angry Birds ko eh. Sira ulo ka. Sasako ka na ako, naku pusa. Tarantado ka. Oh, ikaw na. After nito, mag-prayer meeting na tayo, mga kang pastor ha. Go. Hey! Number four! Yes, gwapo din, tangkad oh, yes. Wow. Yeah. Ano kaya yun? Yeah.
Ako nga po pala si Robin De La Cruz. I'm seventeen years old.
Ay, bata pa.
Nakatira sa Phase one Block twenty, Lot forty-five, Poblacion, Muntinlupa City.
Wow, good luck sa'yo ha. Binigay mo yung totoong address mo ha. Okay, pick up line.
O, saan talk and text ka ba?
Ay, talk and text ako?
Ang sarap mo kasing iyutin eh.
Ano ba yan? Grabe naman to! Grabe naman. Ah, parang iba yung meaning na iyot. seventeen years old, ganyan ka ah. Sa bagay, kasi ito yung mga ganitong edad, mga kaibigan, ito yung mga madalas kukulong sa kwarto. Yung pagpasok ng nanay, bakit may Clorox? Ganun. Tapos na yun, nakakulong lagi, nanginginig, tumitirik yung mata. Okay. Ah, sige na. <laughs> Dito ka na. Okay. Kumusta ka naman? Ah, sige. Ang ganda ng tenga mo. Parang si Doding Daga. Asan yung shades? Asan yung salamin mo? Suot mo! Yan, oh. Tama na, oh. <laughs> Kumusta ka naman, Suneo? <laughs> Hindi ka pala si Nobita, si Suneo. Okay, go! Nasa number four! Ay, five! Wow!
Uli, natanga-tanga ka rin eh. Andito yung mic, dito ko sumigaw. Ulitin mo, asan yung pamalo ko? Ulitin mo, di ulitin mo, hindi. Game. Hazing to. Ulit mo, punta ka rito. Ulit. Atras! Ah, magkamali ah. Okay. Sige, sige, pinap yo! Sabay ka, hep! Ang payat, grabe. Ganun talaga boses niya, parang anime. Eh! Sabihin mo nga, ang mahiwagang mensahe. Ako si Doraemon. Ang sumasabog na kulangot. Okay, go. Kalala.
My name is Mark Ryan Arotida. I'm sixteen years old. Southville three, Phase one, Block thirty-five, Block.
Dandahan. Hoy, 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 hoy. Dandahan. Sabi mo kasi, ano kasi Budoy? Sabi mo, ako Budoy. Ulit!
My name is Mark Ryan Arotida. I'm sixteen years old.
Ay, sixteen ka pa lang? Oh my gosh, sixteen ka pa lang? Sa tingin ko sa ganyang katawan mo, aabot ka ng seventeen. Okay, go, sixteen.
I live in Phase one, Block thirty-five, Lot nineteen, Southville three, Poblacion, Muntinlupa City.
Kompleto. <laughs> Okay, pick up line.
O, saan kahoy ka ba?
Ha? Kahoy ba ako?
Ang sarap mo kasing biyakin eh.
Ano ba yung mga kabataan ngayon? Nakakaloka naman. O, sige, dito ka na. O, punta ka na doon. Okay, tapos na. Wala na. Kasali ba to? Ilang taon ka na, pare? nineteen. Talaga? Akala ko pitos ka pa lang. Ang liit anong height mo? five four. five four ka lang. Bagay sa'yo, di ka lakad tayo dito ganun ka. Ganyan. Ikaw muna. Okay guys, makinig kayo lahat. Lahat tayo sa tatalo ng mataas ha. Are you ready? One, two, three, here we go. Say, do this and that. Let's live it up. I got my money. Let's spin it up. Go on and smash it. Back on my God. Jump up the sofa. Come on. Let's get it. Everybody say, let's go. Everybody say, have a good time. Dance lang ha. And we gonna let you loose. Oh, sino pinakamagaling mag-shuffle eh? You wanna see ya? Money. Shake that, that, that. And D J Shuffle it. Shake it. Shuffle it, shuffle it. Shut up fast. Be the first to make it through this gas. We gonna want it, told me man, no stop. Hitting his back. One more step to us. Another round, piss me down. Everybody there, have a good, good, good. Come on, say it. Come on, people say. Oh, wow. Oh, okay, guys. Oh, one more time. Oh, shake that, that, that. Every day I shuffle it. Wow. Yeah, put your hands up. Come on, guys, this way. Come on. Wow. Put your hands up. Galing mo. Say. Okay, guys, harap na kayo dito. Harap na, harap na. Let me see. Put your hands up. Now put your hands up. Yeah, yeah. Put your hands up. Put your hands up. Hey! Put your hands up. Every day I shuffle it.